Ang sarap ng pa-Starbucks ni Paulo. Thank you, sakto sa malamig na panahon. Ayan na, naglalabasan muli ang mga ayuda sa Showtime. Walang araw na hindi tayo pinapasaya ng mga host. Mula kay Kuys Jhong and Bong. Ayan ba ang sinasabi nila na malapit nang mabuwag dahil bumalik na si Gerald? Nagkakamali sila. Iiyak na mga bashers sa araw-araw na paayuda. Pansin niyo ba? Tahimik ang dalawa every time na may ganitong issue. Never sumasagot, tahimik lang sila at dinadaan sa mga sweet moments in private. Hindi nila kailangan ipakita sa taong bayan kung ano sila ngayon. Ayon nga sa mga komento, I'm 47 years old, a mother and a wife. Every time nakakaramdam ng stress sa maraming bagay, nagtatry ako na mag-scroll sa Facebook. Nakikita ko ang KimPau. Grabe, napapangiti ako. Kinikilig. Pangarap na makita sila. Sobrang saya ko at feeling ko bumabata o bumabalik ako sa pagkabata. Alam mo ba yung mga ganong pakiramdam? KimPau talaga ang happy pill ko. Ayon pa sa isang komento, good. Talagang protektado nila si Kimi. Napakabait kasi at disente. May word of honor at good hearing pa. Go Kim, reserve it to Mr. Right. Walang iba kundi si Paulo Avelino. Ayan ang ibinigay sa'yo. Kahit kami, tanggap na tanggap kung ayan ang magiging ama ng mga anak mo. Parehas naman kayo na magaling sa paghahanap buhay at simple lang mamuhay, kaarte-arte sa pangangatawan.